Good morning, guys! Nagluto ako ngayon ng nilagang baka. Ayan o, napalambutan ko na yan, guys. Pinalambutan ko na sa pressure cooker para hindi matagal. Alam niyo na, mahal ang gasol. Ayan. Nilagyan ko ng gabi. Durugin ko na lang yung gabi dito, guys. Kasi marami akong ginagawa. Naglalaba din ako. Ang dami kong labahin. Kaya dito ko na lang durugin. Ayan. Hanapin pa natin yung ibang gabi. Ayan o. Buti malabo yung gabi na nabili ko. Ayan. Kulang isang oras ko siyang pinalambutan sa pressure cooker para talagang malambot. Tingnan nyo, guys. Ayan. Oh, sarap. Nagmamantika. <laughs> Putok-batok. Madalang lang naman yan, guys. Kaya, pagbigyan na ang hilig. Ayan. Repolyo na lang ang ilalagay ko. Ito na yan. Nilagyan ko na rin yan ng asin, guys. Tsaka ng paminta. Madagdagan ko na lang pagkulang. Ayan ang aking sampayin, no. Ayan. Yung iba na sampay ko na. Ay, nakasalang pa ako. Ayan, guys. Sino walang ginagawa dyan, patulong naman maglaba. <laughs> Joke lang. Ayan nyo, guys. Hindi pa ako nakakapag-suklay. Salang ko na muna tong yan. Lalagyan ko na muna ng repolyo. Lagyan na natin ng repolyo. Ilalagay ko na ang repolyo para matapos na luto ko. Magsasampay pa kasi ko. Ayan. Lagay ko na. Ayan guys, oh.
Lagay ko na yung repolyo. Isang repolyo lang yun na maliit. Yan. So, sarap nitong sausawan. Patis, kalamansi na may sili. Yan guys. Pinakalambot ko yan guys. Oh. Buto-buto to ng baka. Sarap. Pero dapat hinay-hinay lang sa pagkain nito. Lalo na yung may mga ano, mga matataas ang ano, alam niyo na, yung mga high blood, hinay-hinay lang. Ayan guys. Mamaya pag kumulo na, tikman na natin. Ayan guys. Lalagyan ko pa ng konting asin. Ayan. Konting asin. Tapos nilagyan ko pa ng ano, ng pamintang buo. Para medyo ano, para mabango. Ayan.
Ano tayo? Magpugay ka, Asyong. Ayos namin ang parol mo. Inaasahan namin na hindi ka na babalik dito. Babagong buhay ka na.
Sa lalong madaling panahon para maayos ang pag-schedule bilang Secretary Ako ang matutulong. Salamat po.
Pasyalan mo na kami rito. Pasyalan ha. Hindi ka na babalik.
Ayan na guys. Kumukulo na. Ouch. Mabukas. Ayan. Kumukulo na. Luto na. Tikman na natin. Sarap. Tikman natin guys. Tikman ko na. Init. Ang sarap. Siyempre, luto ko to. Kaya masarap. <laughs> Joke lang. Pero talaga masarap guys.
Sarap. Repolyo. Sarap. Sarap. Salamat sa panonood.